Tayo po ay gagawa ng HotCake Challenge ng inay. Meron tayong dalawang hotcake powder. Ito po, ayan, dalawa para maraming makakain at mamaya andito na naman yung kaklase ng aking panganay. Tapos, lalagyan lang natin ng isang egg. Ayan. Egg. Diretso natin sa basura para hindi makalat. Tapos, konting mantika. Ere, ubos na. Ay, diba? Ayan. Wait lang. Yan. Okay na yan. Tapos, tubig. Dahil wala tayong milk, tubig na lang. Tubig, tubig. Yan. Tapos, haluin na lang natin. May nakita kasi ako sa TikTok, yung nilalagyan ng palaman. Ayan. Ayan, tapos na natin haluin ang ating pancake mixture. Itong mga to, lalagay ko na palaman. Para ano lang ba, konting upgrade, upgrade. Konting ano lang, para may palaman yung kanilang pagkain. Wait lang at tayo ay magluluto na. Tapos ay ililipat natin dito. Para mas madali siyang ilagay sa lutuan at hindi kumayat. Yan.
Ay! Tumulo. Wait lang. Pangsaid, diba? Sayang. Pinaghirapan natin yan. Charis. Pinaghirapan natin umabang. Yan. Diba? Said. Yan. Dito naman, nakapagpainit na tayo ng kawali. Lalagyan lang natin ng mantika. Ayan, may tubig pa ata. Ayan, painitin lang natin. Yan, mainit na siguro yan. Mahinang mahina lang po ang apoy. Napadami ata ang mantika. Ayan, sobrang ang apoy ay mahina lang. Tapos, lalagyan natin ng Tapos sa kabila naman ay cheese. Kinamay ko na, naghugas naman ako ng kamay. Cheese. Nakabili ako sa Dali ng cheese na halagang, magkano nga ba ito? 60 plus ata ito. Lagyan na nga natin itong chocolate. Ayan. Tapos cheese ulit dito. Yan, di ba? In-upgrade natin. Kasi minsan lang naman makapagluto niyan. Kasi ng aking Ang dadagdagan natin ng kaunti, kaya lang puno na. Na hindi ko na-control. Yan. Konti po para matakpan. Tatakpan lang natin. Yan. Yan. Diba? Umapaw. Ay, nakagawa ako ng 12 pieces, 6 pieces cheese, 6 pieces na chocolate. At ito, nagsisimula ng meriendahin. Nak, mag-thank you ka kay nanay.
Thank you po, nanay.
Thank you po, Nanay Mangyan. Dali.
Thank you po, Nanay Mangyan.
Thank you so much, Nay, sa HotCake Challenge. Thank you, thank you. Sarap.
Opo.
Yung panganay, kakauwi lang galing practice. Sakto ang hotcake ng inay. Nak, magpasalamat ka kay Nanay Mangyan sa hotcake.
Thank you po, Nanay Mangyan.